Isinapubliko ngayon ni Senador Bong Go na ang construction company ng kanyang tatay, ang C L T G Builders, ay opisyal nang nagsara noon pang dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ito ay matapos ianunsyo ni Ombudsman Crispin Remulla na imbestigahan ang C L T G Builders at ang pakikipag-ugnayan nito sa kumpanya ng mga Discaya. Sinabi rin ni Remulla na nagkaroon ng problema sa mga testimonya ng mga Discaya dahil diumano ay prinoprotektahan nila si Senator Go.
Dun sa naging desisyon ng Discaya couple not to, not to cooperate for now, what do you think of that? I mean, was that a good move? Uh,
Ano na yan eh, nangyari na yan sa amin nung, nung isang linggo sa D O J, nung nasa D O J pa ako eh. Nung sinabihan sila na huwag kayong aasa na hindi na kayo makukulong kasi sa dami ng krimen na pinag-uusapan dito, eh baka hindi nyo makuha yung blanket immunity na kinakailangan nyo. And right there and then, they stopped talking.
sino ho ba ang kanilang, kasi sabi niyo, kailangan nila ilahad lahat eh. Sino ho ba ang kanilang, it seems ah, na kanilang pinoprotektahan, and how, how, how far high does that go?
Um, I think they've been protecting Bong Go.
Ang pahayag ni Remulla ay agad sinagot ni Go sa isang press conference ngayong araw sa Senado.
Wala pa ako, hindi pa ako senador, may mga negosyo na po yan. At uh, for the record, retired na po yan. two thousand nineteen, may fast facts dyan, may katotohanan dyan. Retired na po yan, twenty twenty-two, twenty nineteen, wala, hindi na po sila involved. Ngayon ko nga lang na-discover recently, nung nabuksan po yan dito sa, sa, sa hearing. Kaya ako na po mismo nag-research. Importante, hindi siya anomalous. Importante, wala siyang uh, kalokohan. Sabi ko nga, hindi, expected ko na po ito at wala pong katapusan ito hanggang hindi ko palitan ang uh, kamag-anak ko o hindi sila kunin ng uh, Panginoon.
Sino po yung retired?
Sir, sir, to clarify, based on your based on your research, wala kayong nakitang anomalous doon sa company ng tatay niyo po, tama? Ganun po ba, sir?
Apo.
Sir, sino yung retired?
Yung yung tatay, yung yung license nila, yung license nila.
Dad, dad niyo po from C L. Ah, so they're not operating anymore, sir?
Yeah, no more.
Since where? Since when, sir?
Ito, uh, last po yata nila is twenty nineteen at officially two thousand twenty-two retired na po sila. As in retired na, parang wala na, parang sinara na po talaga noon pa.
Nag-ulat ngayong Oktubre labing-sais, dalawang libo at dalawampu't lima para sa Tribune News.